Oh, Sierra Madre, tanglaw ng ating bayan. Kami ay nagsanib pwersa upang ikaw naman at protektahan. Sa hagupit ng bagyo at ganid na ilan, kasama namin ang langit upang ikaw ay ipaglaban. Hey, kay ganda mong tahanan, may buhay at makulay. Bakit ngayon unti-unting nawawala? Sinasaktan, lumuluha. Oh, sama-sama kami ay titindig sa isang tinig, sa isang pamana para sa susunod na salinlahi. Kaming mga tanod lupa ay nananalangin. Yeah, O Sierra Madre, ikaw ang buhay at pakakamahalin.